Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom Brom Ha ha hi ha. mama, ha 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 Mga ka-brom may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga ka-brom Bigyan na naman natin ng na pagkain, let's go! Punta tayo sa magdo mga ka-brom para bumili na pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga ka brom, let's go! Uh, dito na tayo sa may makdou, mga kabroob-rob. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay kain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabroob! Pasok tayo, let's go! Bibili na tayo ng pagkain, mga kabroob Let's go! So na makakabroob-rob nakabili na tayo ng pagkain sa makdou, ibigay na natin to kay Tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrombrom, iatay na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nagkulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrombrom sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrombrom, iatay na natin ito. Let's go! Uh, na 3 mga kabrombrom, nakita natin para ibigay itong pagkain. Let's go. dito siya mga kabrombrom. Let's go mga problem na bigay natin pagkain ka tatay. Let's go.